Tatauhan na tayo. Hindi lang tayo ninanakawan, niloloko pa tayo. Yung pagnanakaw, alam na natin. Aminado na. Nagsalita na. Ngunit yung mga nasa Kongreso natin, yung mga nasa House of Representatives, ang gusto nila, hindi sila managot. Gusto nila kontraktor lang. Ang sayaw yan, hindi ka pwedeng magsayaw mag-isa. Parang ang gago. Kasama ng mga kontraktor, yan ay mga biktima. Pinilit yan, ang dami ko nang nakausap na kontraktor. Tinutulungan natin si Mayor Magalog doon sa ICI. Talagang, pag hindi ka nakipaglaro, ay wala kang kontrata. Hawimbawa, ikaw ay kinitnap hindi ka makakawalan hanggang hindi nagbabaya.